Halos misaka ang presyo karon sa mga rekados pangpakbet sa merkado publiko sa GenSan. Sigon sa pipila ka mamaligyaay, dili moubos sa singko hangtod trenta pesos ang gisaka.
Ang luoy lang kung taas among presyo nga pagkuha karon taas, tapos magabot na pud karon damo nga supply. Bigla na pud baba kapital namo, retail na lang namo. Dira may malugi pud.
Nakadepende matud pa ang presyuhan karon sa gulay. Gani bisan pa ang tigdispose og gulay ug lamas nga si Junjun, palisuray sab ang pagbaligya tungod sa kamahal sa mga produkto ug panalagsa aron nga makabawi matud pa sa ilang kapital kay dawat na lang ang magpalugi.
Di ka kapresyo og mahal kay ang farmers man gud sa ginasaka na sa area ba, gina-area na nila. Ginas- Ginato na nila sa area niya. Maabot diri, wala na, gamay na lang. Mao nang mahal gid siya ang hatag sa farmers.
Lisod pod sir kung mga lata lang pod siya pag
Mm, sayang pod kayo mga lata na.
Usahay sir nagapabagsak mo sir.
Usahay kabagsak kanang daghan kayo.
Pag no choice gyud.
No choice.
Base sa kasamtangang presyo, ang talong nga kaning twenty-five pesos ang kada kilo, karon misaka na sa forty-five pesos ang kada kilo. Kalabasa nga kaning dose pesos, karon twenty pesos na ang kilo. Ampalaya ug sitaw nga kaning forty to fifty pesos ang kilo, karon anaa na sa sixty to seventy pesos ang kilo. Okra nga kaniadto thirty-five hangtod forty pesos ang kilo, karon sa sesenta pesos na. Samtang sa lamas, sibuyas nga kaning one hundred twenty pesos ang kilo, karon one hundred forty pesos na. Luya nga kaning one hundred pesos ang kada kilo, karon one hundred ten pesos na. Siling puti nga kaning sa sesenta, karon one hundred fifty to two hundred pesos ang kada kilo. Ingon man kamatis nga kaning thirty hangtod forty pesos ang kada kilo, karon usa ka gatos na ang kada kilo. Gani si Shamsia aron nga makadaginot luyo sa pagsaka sa mga palaliton.
Ang kinukuha ko yung mumurahin lang. Kasi ang three thousand, walang makuha, kaunti lang. Ang five days lang, ubos na. Sa una, ang three thousand, seven, one week, hindi pa ubos. Kaya kawawa talagang mahirap ngayon. Sa lahat, nagmahal lahat.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa eighty-nine point five Brigada News F M GenSan, the Music and News Authority.